Guys, City Hall ng Singapore. Ayan, napakaganda guys. Naghahanap kami ng daan papunta doon sa show. Hindi kami makahanap ng daan. Ayan, napakaganda guys.
4, 5, 6. 6.
Kat, malayo na tayo. Meron pa ba tayong dadaanan?
Sa Taytay.
Wala na tayong dadaanan. Asa na tayo?
Diyan sa gilid wala dyan.
Nasa ano na tayo eh? Nakaabot kami ng Clarke Quay. <laughs> Wala kaming madaanan kasi yung mga daanan dati nakasarado. Napaka safety ng kanilang ginawa. Hindi kami basta-basta makalusot. Kailangan doon kami dumaan sa proper way. Hindi namin alam kung saan kami ngayon lulusot para makarating kami mamaya doon sa kung saan may show. <laughs> Yan, kasi birthday ni Singapore, may show mamayang gabi guys. Andito kami sa city. Mamaya, labasan natin yan. Balik na tayo sa atin. <laughs>
Maghanap tayo ng pwesto na ano meron yan.
Baka dito may daan. Yan guys, oh. Kalat ang tao guys. Meron doon sa kabila, meron dito sa kabila, meron doon sa kabila. Kasi maliit lang yung space doon.
Oh, ang mga tao andun lahat oh.
Meron ba tayong lulusutan?
Meron yan dyan. Nasa
Mangyari niyan, nag-ano na tayo, naglakad na naglakad. <laughs>
Parid.
Tapos ang bagsakan natin, uwian na. Pero ayun sila, ang dami yung saan kaya sila lalusot.
Guys, napakaganda ng building ng Singapore. Ayan.
Pati dito may bantay.
Meron din? Kabi-kabila ang bantay. Wala tayong lusot.
Layo ng lakad namin. <laughs>
<laughs> Lalo tayong napalaot. Naghahanap ng magandang pwesto. Lalong napalaot.
Sana tayo pa ano nito, pupunta. Baka makarating na ng Marina talaga na ano.
Asan na ba tayo?
Pati hala.
Mali kasi yung ating nilabasan. Dapat doon tayo lumabas sa kabila.
Sabi mo may tubig doon. <laughs>
Ha?
Kailangan yan maglalakad tayo habang wala pa ano ah.
Mamaya problema natin pa uwi. Andito kami sa likod. Nandito tayo sa likod, no?
Oo.
Dito kami kasi sa likod. Dito kami napadaan. Kasi mamaya doon sa harap, grabe ang daming tao. Wala kaming lalabasan. Mahihirapan kami lumabas.
Live kami.
Hindi. Pang-content ko lang siya sa... Yan.
Nakahiga naman kasi patayuin mo para maganda dito.
Di. Maganda nga itong ganito kasi kuha lahat. Guys, ang daming tao. Wala talagang lusutan.
No,
Dito na lang.
dito na lang?
Dito yung ano, show. Mamaya, lika.
Dito?
Dito.
Doon yun sa harap.
Ha? Ito yung ano, di ba?
Doon yun ata sa harap eh.
Wala nga daan.
Dapat pala sa building. Diyan tayo sa bridge.
Ayun, oh. Baka pwede doon. Baka doon pwede lumabas, oh. Sunod tayo doon.
Sa bridge siguro hindi yan dinadaanan.
Ayun, ayun, oh. Bakit sila may dumadinadaan, ah?
Diyan lang naman sila hanggang. See? Sarado.
Wala nga, hanggang dito lang.
Init.
Please na. Guys, sa kaiikot namin, nakakita kami ng daan. Isang portion pa lang to ng daan, guys. Napakadaming daan dito, pero ilan lang yung bukas. Napakahigpit nila, guys, ngayon.
Ang layo ng inikutan namin para lang makarating kami doon sa tabi ng ano, ng lawa. Doon sa may show mamaya. Ayan, ayan.
Stop tayo dun mo.
Wala, walang daan. <laughs> Hindi, dito sana.
Doon tayo talaga tatawid saan? Sila tumatawid. Ah, overpass.
Kaya nga.
Dumaan sila sa overpass.
Oh, ayun, ayun doon. So, sumusunod na lang kami guys sa ano, sa takbo ng mga tao kasi kung hindi, hindi namin alam kung saan yung daan. 7-Eleven!
Ah, tara na.
Ayan guys, kailangan namin ng water. Sobrang init. Bili muna kami ng water. Ayan guys, makapanood lang kami ng show. Kung saan saan na kami humanap ng daan para lang makapunta kami dun sa place. Ay, grabe. Napakaaga pa guys, alas 7 pa ang show. Pero ito, mag-aalas 5 pa lang, grabe ang dami ng tao. Baba tayo!
Dito tayo, dito tayo.
Yan. Alas 7 pala. Kaso ang dami ng tao guys. Andito kami sa kabilang corner. Hindi na naman lumalakad.
Hindi na naman naglalakad.
Hindi na naman dumaandar yung, hindi na kaya ng ano, electric yung ano, electricity yung dami ng tao guys.
Sinadya yan siguro na patay ito. Sinadya to kasi siyempre ano na talaga to.
Yan. Ano yan? Nagpapatintero ka? Step 1, step 2. <laughs> Aray. Ay, Diyos ko. Parusa, makapanood lang. Ayan na. Nakalusot na kami guys. Diyos ko, akala namin hindi kami makakapasok. Dami na nag-aabang.
自然不会叫。
Lahat sarado oh. Lahat sarado. Katanda mo yung pabalik natin?
Ah, grabe naman yung
Mag-ano na lang tayo dito? May bus dito?
sa bahay ka mamaya tulog.
Papuntang Lucky? Ano ka? <laughs> Gusto mo mapauwi ako ng di oras. <laughs> Sa bahay niya nila ako pinatutulog oh. Wala ba sila? Ang mga amo mo?
Wala sa
Kailan ang balik nila?
Nandito pabalik.
Ayan. Grabe ang dami guys. Dito na lang tayo sakay mamaya pabawi.
Grabe, ikot natin. Napawisan na tayo bago tayo makarating dito.
Kaya nga. Ala. Ah. Kung saan saan kami lumisot guys, makarating lang kami dito. O, ayan, hindi kami makalusot pa. Ang daming tao. Ah, higpit pa ni Uncle, oh.
Okay, go na.
Pawisan na, pawisan na kami. Hindi pa kami nakakarating sa aming paputunguhan. Patay ko muna guys. Guys, sarado rin guys pala dito. Oh. Hindi rin talaga kami makakapunta dun sa gilid talaga ng ano, ng lawa. Kasi sarado. Ayan. Ayan yung.
May doon tayo sa harap ko.
Oh, sige. Ayan yung ano. Yung kasama ko guys, ang bilis oh.
Kamu kayaknya udah nggak bisa dulu, aku langsung tiga dah buat
Oh. Bumili kaya tayo sa loob. <laughs> Paano tayo sa loob? Ayan guys, daming tao.
Maganda nga din sa harap ko.
Kaso wala ang daan.
Hindi na tayo agad aalis agad.
Seven kami nila. 7 9 already.